Wala naman tayong matigas na vegetables, kaya no worries. So, ang rice ta, ihalo ko para maluto siya ng pantay. So guys, ilagay na natin itong ating first, ang okra. Pero actually, sabay-sabay na pwede na eh. Oh. Okra. Isabay na rin natin tong ganito para ano. Kasi yan lang, luto na. Lagyan natin ng salt. Siyempre, kailangan natin ng betchin na naman ulit. Betchin, konti, at salt. Baka sobrang alat na to guys, no? Bawasan na lang natin. Baka sobrang alat. Ayan. Kita niyo guys. Sarap, di ba? <clears throat> Ilagay ko na lang din tong sili natin guys para mabango na. Isang kulo, ilagay na yung fish and save ta. She! Che pala, che. Hi, She. Luto na. Ayun. Ay, umalis na siya. So, tikman natin guys kung okay na. Sandali. Guys. Lagi ito basa ang rice ko pala guys. Kailangan talaga konti lang yung tubig. So, ayan, hindi pa siya kumukulo. <clears throat> Ayan. May bagoong daw sabi nila, masarap. Tingnan niyo yung sabaw, ang dulas. Wow.
Ay, wow! Masarap. Laswa lang talaga siya, guys. Laswa. So, lalagyan ko to ng pambaon ni Dudong. Papabaonan na natin si Dudong. Para walang gastos na. Sa bumibili palagi, di ba? So, ito, very healthy. Ayan. Masarap, may malunggay pa. Kaso, pangit na ng malunggay, hindi fresh. Dapat fresh sa ating laswa. Look at that. See? Oh, see? Kanami. Butang ta na ang ating fish. Sorry, kamayin ko na to, guys, ha. Maano na. See? Oh.
Kuya, take all your toys inside. Back to the room. Take it all back.
Tapos lagyan ta ng ganito, oh. Tapos pepper, black pepper. Konti lang, baka umalat naman. Then, tikman. Ayan. Takpan muna natin. Ay, pepper pa pala, guys. Wow, ang bango. Tummy is full na naman to, guys. Cover muna natin.